Ang ganda ng panahon. Maliwalas na. Wala pa kasing bagyo daw. Yan, ganda ng ano, maliwalas. Saka walang traffic din. Very nice. So, maliwalas, wala masyadong traffic. Pwede magpatuyo ng nilaban today habang wala pang bagyo. Diba? Mm. Tayo, balik tayo sa ating kainan. At tapos lang kumain ng mga customers. Wala. Pusa lang dyan.
At sa cellphone numbers zero nine
Ayan, bantay sa lakay naman ako dito.
eight six nine nine five six two o kaya zero nine four five three four four seven two eight seven. Maaari po kayo mag-email sa Carolina Bamboo Garden
So, have a nice day to all. Sa lahat ng mga followers ko, thank you. Na walang tigil sa pagsuporta. At sana lahat tayo umunlad. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Have a nice day. God bless.